Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang kwento ng isang musmos na binato, tinapakan, ginulungan at lahat ng iba pang mga pangyayari tulad ng pagkabigo, gera at hindi matapos-tapos ng mga paghihirap. Pero dahil sa maingat at tamang desisyon niya ay nakagawa siya ng pinakasikat at ngayon ay nasa tuktok na ng luxury brands. Pero sinong bata nga ba ito? At paano niya nagawa itong brand na ito? Tara at makichismis at mamangha sa talo at pagkapanalo ng Palaboy to Bilyonaryo. Nagsimula ang kwento sa isang maliit at tahimik na probinsya sa France. Si Lou, sa murang edad ay napilitan humarap sa iba't ibang problema na tila ba'y hindi magiging patas para kahit kaninong tao, lalo na para sa batang ito na nasa panahon ng 1800s, kung saan ang mga baryo ay mabato ang kalsada, na halos lahat ay gawa sa kinakalawang na metal, mahihinang ilaw at madilim, pero taliwas sa baryong ito ang malinis, maliwanag at ang bukal na puso ni Lou. Ang mga magulang niya ay galing rin sa laylayan, simpleng magsasaka at hatmaker, kaya hindi na bago sa batang to ang kumayod kahit sa pinakamurang edad na 7 taong gulang. Kaya dito, kaya dyan, tumutulong rin siya sa pagsasaka. Ang kanyang batang kamay ay binalot na ng kalyo at naging kaisa na ng lupang kanyang magdamag na inaararo. Pero ganun talaga ang buhay. Yun ang karaniwan na sasabihin ng nakararami sa atin. Sa edad na 10, ang simpleng buhay na para sa kanya ay nanakawin ng panahon. Pumanaw agad ang kanyang ina na naging kanyang sandigan sa nararamdamang hirap sa buhay. Ang pagpanaw ng kanyang ina ay nag-iwan ng malaking lamat at bigat, pero hindi pa rin naging sapat ang mga pangyayaring ito dahil pinalitan ng kanyang ama ang yumaong ina ng isang madrasta na sobrang kabaliktaran ng kanyang ina. Hindi na natiis ni Lou ang nangyayari. Isang gabi, tangan lang ang mga pangarap ng isang magandang buhay, bitbit lamang ang kanyang sarili, ay lumayas ito sa kanyang madrasta at piniling maging palaboy sa maliwanag na syudad ng France. Nang makarating si Lou sa syudad, nakita niya ang malaking kabaliktaran nito sa baryo na kanyang kinalakihan. Dito niya napagtanto na hindi magiging madaling abutin ang kanyang marangyang buhay na pinapangarap. Walang bubong sa ulo, walang mga gamit, at sa nakakapanibagong liwanag at mataong lugar ng France, ang kanyang kasama lang ay ang luma at puro butas na tela o balabal. Ang malamig na gabi naging pangil sa kanyang murang balat at ang gutom na kanyang nararanasan ay naging ingay sa isipan at paalala ng malambot na higaan at mainit na sinabawang gulay na kanyang iniwanan.
Pero para sa kanya, hindi pwedeng dito lang mahihinto ang lahat. Habang ang paligid ay pinuno ng mga imbensyon, ay naging mapagmasid si Lou. Napansin niya ang mga mayayaman at gaano kaliit ang bilang ng grupo ng mga tao na gusto niyang mapabilang. Yan ang mga elitista. Dito niya napagtanto na hindi pala tulad ng iniisip niya ang mga elitista. Karamihan o halos lahat ng elitista ay mabibilis at laging nakilos ang mga ito. At lahat ng nasa paligid nito ay gusto ng mabilis at magpapadali ng kanilang pang-araw-araw. Dito niya rin naisip kung ano ang maitutulong niya sa mga ito. Kahit mahirap na serbisyo o trabaho ay papasukin ni Lou. At dito niya na pinasok ang pagbubuhat ng mga gamit ng mga mayayaman upang isakay sa tren. Sa ilang araw, buwan at taon na pagbubuhat ng gamit ng mga mayayaman ay dito niya na nakita ang isang oportunidad. Hindi lamang serbisyo niya para sa mga mayayaman kundi isang bagay na babago at magpapadali ng buhay ng mga mayayaman. Nakita niya kung gaano kaingat ang mga mayayaman sa kanilang mga gamit, na habang binubuhat niya ang mga gamit nito at pinagpapatong-patong ito upang magkasya sa tren, ay nahihirapan siyang i-steady ang mga ito. Kung kaya't pag umandar na ang tren at umalog ito ay nagbabagsakan ng mga ito at bilang resulta ay nasisira ang mga gamit sa loob at nagagasgasan o nababasag naman ang pinaglalagyan ng mga gamit. Kaya bilang unang hakbang sa kanyang mga plano, sinubok niya pasukin ang trabahong craftsman. Siya ay naging apprentice ng isang magaling na craftsman. Ang kanyang kagustuhan malaman ang trabahong ito ay naging mabagal pero tsinaga niya dahil alam niya ang produkto na kakailanganin ng mga mayayaman. Taon ang binilang at dumating na ang araw ng kanyang iniintay. Ang kanyang pambihirang dedikasyon at walang humpay na pagpupursige para sa perfection ng produkto na kanyang naimbento ay sa wakas naging sentro na ng atensyon sa syudad. At higit pa dito ay naagaw niya ang pansin ng bawat mayaman na dumadaan sa harap ng produkto niya. Nagbunga na nga ata ang kanyang mga pinagdaanan. Pero ano nga bang kakaiba sa produkto niya? At bakit kahit ang mga royal families ay napapabili? Hindi lang siya basta isang normal na kahon, kundi nadiskubre niya ang magaan pero matibay na material na magiging rason kung bakit magiging eksklusibo lang to para sa mga mayayaman o mga elitista. Naging misteryoso ang bagay na ito sa mga mayayaman at nahirapan silang alamin ito at pinuno na lamang sila ng pagkamangha at ito na ang naging simula ng pagiging matagumpay na entrepreneur ni Lou. Pero hindi doon natatapos ang kwento. Ang gumiginhawang buhay ay nanakawin muli ng panahon. Pumutok ang mga gera at naging kaliwat kanan ang mga gulo at ang syudad nila ay ang isa sa pinakanawasak sa lahat. Pero hindi siya. Hindi si Lou, sapagkat Mas lalo lang siyang naniwala na magiging magandang oportunidad ito para sa produkto niya upang makaabot at makarating ang sino mang gagamit ng kanyang produkto sa kanilang pupuntahan ng madali, ligtas at kompleto ang mga bitbit. Nahulaan mo na ba ang produktong ito? Kung hindi pa, i-like mo na at mag-comment ka kung ano ang hula mo. Sabay-sabay nating alamin ang chismis. Ang mga naging sunod na hakbang ni Lou ay binuo niya muli ang kanyang empero. Hindi lang isang beses kundi dalawang beses. Dahil kung sa puntong ito ay kakaiba na ang kanyang produkto, ay mas napaganda niya ito at naimbento niya ang pinaka-unique na design na wala pang nakakaisip para sa produkto niya. Mas lalong itong pinutakte nang mailabas niya ang mga bagong model ng kanyang produkto at nakalapat na itong mga disenyong kanyang naisip. Itong disenyo na ito ay nangibabaw sa lahat ng luxury goods na meron nung panahon na iyon. Para sa nakararami, noon ay futuristic at makabago ang disenyo nito at naging tama ang hula ng mga tao noon. Dahil kahit ngayon, ito pa rin ay isa sa mga pinaka-unique trademark ng brand na ito. Umabot na nga ang chismis sa ibang bansa, di lang sa France noon, at isang visionary ang nakakita ng potensyal sa produkto at kay Lou. Pinaniwalaan niyang ito ang babago sa mundo ng fashion at maging ang orihinal na produkto ni Lou na mga bagahe at magiging bukas nito, ang mga bayong. Ang sales nga nito ay umabot na higit sa 1 milyon at 10 milyon na dolyares. Mahaba pa ang kwento na ito hanggang sa tumanda na nga si Lou at marami pang kinaharap ang produkto na ito. Isa na nga dyan ang kanyang misteryosong pagpanaw na hindi malaman kung ano ang dahilan at pinalitan siya ng kanyang anak na si Georges. At dito pa lang nabuo na ang dalawang letra na naging daan para tangkilikin ng wide market. Dagdag ko na nga rin sa mga ito sa maraming ups and downs hanggang sa naipasa na nga ito sa apo ni Lou na si Gaston at mag-isang kinaharap niya ang World War II at sa kabila ng lahat ng gulo sa pamilya, partnership at pagkalugi ng business hanggang sa pagbenta ng mga asset para lang manatili ang legasiya na naiwan ni Lou na siyang naging daan para tangkilikin ito ng Asian market na siyang naging rason para mas lalo lang umangat ang brand na ito hindi lang sa Europa at ngayon sa Asia hanggang sa buong mundo. At ngayon, ang produktong ito ay may net worth na 445.74 billion at nararapat lang itong tawagin na number 1 luxury item in the world.
Pero ang tanong na nakararami, ano ba talaga ito? Ang dalawang letrang ito na tinutukoy ko ay ang Mang Inasal. De, joke lang. <laughs> Mula sa pagiging paslit, ulila, nangarap, naging palaboy at nabuo ang revolusyonaryong produkto, dumaan sa gera hanggang sa huling hininga into a brand na naging salamin ng mga pamoso at eleganteng estado. Ang kanyang kwento ay naging testamento ng kapangyarihan ng pangarap, ng determinasyon at innovation. Ang kanyang buhay ay naging parola ng pag-asa. With passion and perseverance, we can achieve greatness. Ika nga. Yan ang kwento ni Louis Vuitton at ang kanyang brand na LV. Sana nagustuhan nyo ang kwento, pero lahat ng yon ay chismis lang. Kailangan nyo pa ring aralin, planuhin at kilusan. Nang sa gayon, ang iyong inaasam ay iyong makamtan. At syempre, stay awesome. Goodbye.